Alright, ayun. Good morning. Yan. Good morning mga master. For today's video. Yan. Tapos na yung bagyo. Salamat naman at hindi masyadong gano'ng kalakas yung bagyo dito sa amin sa Romblon. Ayan. Ingat po lagi tayo. Ayan, mga kabaktas. Ayan, after bagyo, fishing tayo. Try nating magmamauhan. Sana makachamba. Wala tayong kaisda-isda ngayon. Kaya ngayong pagkatapos ng bagyo, kumalma. Ayan. Sana may madali tayo mga master. Dito lang tayo sa malapit. Ayan mga master. Dito tayo sa Libertad, ang spot natin. Alright, ayan mga master, update na lang pag nandun na tayo sa spot natin. Alright. Ano? Alright. Lapit na tayo. Dito na tayo sa spot. Sud lang tayo ng bato. Ayun. Perfect. Yun, setup natin, no? Medium light. 3000 series na Ryobi. Harvest lure ang ating main. Eli. Master Eli Narad. Ayun, oh. Yan. Para sushis. Unang hagis. Sana pala rin. Unang hagis. Sana may dumaan. Pison mga master, ayan na. Oh. GT.
GT. Oh. Ano mga master? Lapit na, ibigay mo na po. Para makalibre kami ulam. Ibigay mo na po. Ibigay mo na po. Ibigay mo na po. Whew. Yun, first GT. Pagkatapos ng bagyo. Ay, kilig-kilig. Thank you, Lord. Ay, oh. So, bulin na natin. Ayan mga master, oh. Isang kiluhin, mahigit. Ang lakas. Buti nakaano tayo. Yun lang ang sabit, oh. Yun, salamat Harvest Lure. Siguraduhin na natin hindi makawala. Lakas ng pera.
Woo! One down. Ayos! Isang kiluhin. Ayan mga master, salamat at binigyan na tayo ng GT isa. Hagis ulit tayo. May kapatid pa. Buti malaki gamit.
A few moments later.
Yan, try natin to. Dragon Lure. Try natin. By Salty Ink. Ayan. Salty Ink ng Palawan. 8 grams. Matagal na ulit itong hindi nakakagatan ah. Try natin ulit. Ayos raw. Oh. Hagis tayo.
1 hour later.
Right, ayan mga master. Tayo patabi na. Sumawa na. Isang oras na hagisan. May pang-ulam na. Ayan mga master. Meron.
Ano ko na talaga nakahuli ko eh.
Hindi natin makaporma. Todo-todo naman.
Nakalaktirak ko ba? Kalaktirak ko no?
Todo-todo. Oo.
Okay.
Alright. Ayan mga master. Yan, tayo pauwi na. Kapaglibang-libang na tayo. Yan. Op, yan. Op, chapter pa si Master Al. Ayan. Hindi sila pinalad, tayo lang pinalad. Naka isa naman tayong pang sabaw-sabaw mga master. Oh. Ayan oh. Goods na goods. Ayan, shout out muna kay ano, Master Al Fishing Adventure.
Wala tayo ngayon, zero tayo.
Ayun. Ay. <laughs> Ganun talaga. Bawi na lang next time.
Bawi next time.
Ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Peace out, bye-bye. Salamat sa inyo panonood.